Hello everybody. Kami ay kakain. Ang galing na kami kay Lola Eri. Ngayon kami kakain naman ng dinner namin. Hindi na to lunch, dinner na. Lakas pa ng hangin. Pauwi na kami. Pauwi na kami sa aming proper. Pero kakain muna kami sa Kyoto Eki, sa Kyoto Station. Doon lang naman kasi ang maraming pagkain. Eh dito, mga fishball, fishball lang. Kung ano, fishball ba? Mga ano pala, rice ball. Eh, ayoko ng rice. Gusto ko ay mayroong basong may hawakan. <laughs> May basong hawakan pala. Ayan. Ito, oh. Pauwi na kami. Ang gaganda. Ito, akala ko ito, mga balon. Akala ko mga balon to. Mga ano pala to. Ilaw. Kaya maganda dito, lalo na pag gabi, ano. Sa gabi to maganda. Minsan nga pumunta tayo dito ng gabi. Ayan, oh. Maganda dito kasi andito lahat, andito ang tourist spot din ito. Marami dito, puro temple nga lang. Ayan ang kimono. Display nila. 3,300. Ayan, baby. Kapag pumunta kayo ng Kyoto, i-free kita dito sa ano, sa kimono. Magkimono ka. <laughs> Magkimono, si Phil mag-ano. Ano ba't si Phil? Kami papunta na sa kainan. Daw, oh, mochi.
Mochi, mochi.
Ayan. Warabi mochi. Yan, style.
It doesn't taste like mochi. It's more like jello.
Warabi mochi. Andito na kami sa Kyoto Eki. Nag-CCR lang si Tita Helen. Ayan, tinuturo ko sa kanya. Ayan. Oo, dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka mag-iintay. Dito. Kung halimbawang ano, dito ka lang maghintay. Dito. Dito tayo maghihintayan kasi minsan ang train at Tita Helen, minsan kasi ang train dito, minsan doon. Kaya kung halimbawa dito, makakatakbo tayo papunta ron. Alam mo na. Halika na. Come, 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 come. Halika dito.
Bakit? Dito, ayan oh.
Oo nga.
<laughs> Ayan. Kung saan daw kami aakyat. Ayan. Tinuturuan ko kasi to kasi mahihirapan akong maglakad ng maglakad. Ayan. Kaya si Tita Helen tinuturuan ko. Ito ang train, ito ang istasyon dito. May 7-Eleven. Mayroong bilihan ng mga kakanin. Pagkain, may obento. Ayan. May madaming tao, ano. Sabi ni Tita Helen, siya daw ay gutom na. Ayan. Nagutom na kaya ayun, doon kami magluluto sa kainan. <laughs>
Ano yan? Yakiniku?
Doon kami magluluto sa kainan.
Ticket.
Akin na. This is my ticket. Ayan. Siyang pinabili ko. Sinigawan ko pa. <laughs>
Ha?
Dito, basta sumunod ka sa akin. Follow me, follow me. <laughs> Lalayo tayo pag dyan tayo dumaan.
Pag ako po Yamashina, Yamashina.
Oo, yes. Pagpapunta ang Yamashina dito.
Masarap sumakay dyan, mabilis eh.
Number 2, number 4, number 2, number 3. Patandaan mo yung ano, ang tatandaan mo yung numero. Katulad, ayan, no, yung numerong yan, 30, 31, 33. Yan ang papunta sa akin. Yung number 30, yung number 30, papuntang Kansai Osaka.
Ayan. Ay, nang 33 papunta sa'yo.
Papuntang airport. Oo, yan, papunta ka dyan. Ang sasakyan mo, local Sonobe.
Local Sonobe.
Oo, tapos pagbaba mo doon, sa unang istasyon, akin na.
Ha?
Oo, lugar ko na yun.
Oo, sugoi.
Yun na yun ang aking lupain. <laughs> Hoy, dito ka sa kabila. Tita Helen, dito ka sa kabila. Yan. Kasi, yung gusto ng magmadali, may dadaanan. Ayan. Ako'y nanghihina na rin sa gutom. At dito na sa akin. Tapos kulang pala ano. Tama. Arigato gozaimasu daw. Halika na dito. Ay, wow, ganda. Beautiful.
Ano dito, kayo
Ang daming mga ano oh. Ang daming mga magagandang bata.
Ano yan? Yung suot.
<laughs> Yan suot nila. Ayun pa oh. Kawaii ah.
Ano eh, tuwang-tuwa
May nakaway ah. Ayan. Ayan ang ano, ito ang Kyoto Station. Maganda, di ba? May daan dyan, Tita Helen. Ayan oh. Yan. Yan. Gusto mo dumaan dyan?
Ayoko dyan.
Bakit?
Kakain ako. Ayoko dyan.
<laughs> Hindi, papasyal kita doon.
Kakain ako. Ayoko yan.
Grabe. <laughs> Pro, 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 pro. Dito na kami. Ito na ang Kyoto Tower. Kahanap na kami ng aming malalafang.
Malalapang. Dito na tayo.
Eh, city. Diyan na nga tayo pababa. Saan pa?
Baka pumunta pa doon sa dulo.
Hindi ah.
Ang bilis naman dumating. Kasasabi mo lang, dinampot na.
Ampay. <laughs>
Mamarahin dire. Tingnan mo yung kanji, parang tubig.
Hindi, malasa. Makakakain na siya kaya yay daw, yay. <laughs> Magsa-fish naman kami ngayon kasi puro na lang mga mamantika yung kinakain ko. Kaya tingnan nyo, pakikita ko sa inyo ang sashimi. Ito ang aming food. Yan. Sushi. Sashimi. Ay, real salmon. Ito half cooked na salmon. Ang bilis ah. O, diba?
Di ba?
Ayan si Tita Helen, nagutom.
Nakakatakot naman para.
<laughs> Hindi, marami kasi sila. Hima naman.
Hindi nakakatakot, biglang dumadating. Hindi yata niluluto to eh.
Opo. Hindi na yung luluto. Ang sarap. Ayan, kakain tayo ng lami-lami na <laughs> hilaw.
Anong lami-lami?
<laughs> Magsahilaw naman tayo. Teka muna. Ayan. Baka maka-copyright pa yata ako dito ah. Alin ba ang ano, pre?
Itlog pala ito. Kala ko tofu.
May itlog ba?
Ayan o.
Ah. Masyadong malambot ang pagkakaano ng ano.
Hmm?
Masyadong malambot ka ako ang wasabi. Shoyu. Ito ang toyo. Ayan. Ito. Makunat pa.
Ano?
Bago pa.
Umorder ka nito?
Hindi. Hindi pa.
Ang ibig sabihin mo, ako nang umorder nito.
Sa'yo to. Hindi ako nakain yan.
Ano yan?
Turo. Ayoko na tinadtad. <laughs> Yan yung order mo.
Tinadtad yan, no? Ay, ganun.
Ito yan, oh.
Saan? Ito? Tinadtad pala yan?
Ito ang gusto ko dito sa mga Japanese na pagkain. Kasi tingnan mo, oh. Oh. Ang cute, di ba? Oh, ayan. Ang cute-cute niya eh, oh.
Ang mahal-mahal nito pagkatapos yun lang, ang ahon.
<laughs> Ayan, ah. Mga pagkain dito. Ang Japanese kasi, lahat ang mga pinggan nila maliliit. Kaya doon ako nakukyutan. Tingnan mo naman, ang ganda, di ba? May music. Kaya, baka makopyright ako. Tikman ko nga. Kung masarap. Sumarap na siya, Tita Helen, oh.
Hmm?
Ponson.
Kun?
Dagdagan ko. Sumarap na siya kasi inihaw siya. Nakakain ako dito noon. Isang beses.
Kumain ka ng isang beses lang.
Oo, noon pa yun. Matagal na. Nung bago pa lang dito. Ito naman kinain ko. Pusit na hilaw.
Ah, yung sashimi.
Nakain ka ng maguro. Ha?
Bakit?
Ayan, pula. Nakain ka niyan?
Kumakain ako niyan.
Oh, sa'yo na yan.
Bumili ako sa Yodobashi, yung ano eh. Magro na akay magro.
Baka maguro.
Meron masarap ako, meron gusto ako dun sashimi, masarap.
Sarap. Sarap. Ano kaya ito kinakain? Siguro kakainin din to. Ano? Tanungin ko nga. Vanessa.
Pwedeng kainin yan kasi linagay na dyan eh.
Malay ko kung decoration lang.
Tikman mo. Baka tanglad yan.
Ah, sibuyas.
Ha?
<laughs> Sibuyas. Kala ko hindi kinakain eh. Tinikman ko muna.
Eh, siyempre.
Sibuyas. Ito naman, lagyan natin ng toyo. Ano kaya ito?
Dito daw ibabalot.
Ano yun?
Guhang niya. <laughs> Ay, kanin pala to.
Ha?
<laughs> Kanin. Maluto. <laughs> Ayan, oh.
Ay, ganun.
Ayan. Gusto natin Tita Helen, oh. Nga. Nga na.
Hindi lalagay ko sa sulok.
May tuyo na yan eh. Doya. O, aji.
Para naman bata ang ano, lalaro.
<laughs> Umuroy na. Tapos ang mahal-mahal.
Di ba?
<laughs> Ang mahal. <laughs> Kanin lang pala inilagay dito, oh.
Di ba? Ito rin tingnan mo nga. Oh. Bakit si Jen ito lang?
Wala nang barato ngayon.
Hindi. Tingnan mo naman ang itsura. Kainin mo.
Ayun na.
Umigay.
Umorder ka na lang ng kung ano dyan.
Kasi walang kanin eh.
Kaya nga, sa ano ka na lang, onigiri ka na lang bumawi.
May onigiri ba dyan?
Yung ganyan.
Sushi yan eh.
Kaya nga, sa sinigiri.
Huwag na.
Bakit?
Parang busog na ako eh.
Ang bilis naman. <laughs>
Hindi, mabilis na ako.
Ako nga nagsisimula pa lang eh. Ito naman, itlog. Itlog ng salmon. Itong ganito. Dragon Ball. Sabi ng apo ko. Oy siya.
Dragon Ball. <laughs>
Dragon Ball yan. Lipat daw kami ng ibang lugar, Yakitori. Ayan lang. Kung ano-ano lang. Oo. Kung ano-ano lang orderin natin, pang ano lang, pag upo-upo ba kwentuhan.
Ay, salad.
Oo.
Ano ang salad?
<laughs> Walang laman na. Yan si Tita Helen. Lagi niyang inaaway yung asawa pero may bibigyan niya ng pasalubong. <laughs> Ayan siya.
Ay, ako mabait ako. Pero pag nagagalit, hysterical kasi. <laughs>
<laughs> Arigato.
Ganun na.
Kaiwalay kasi kami ng upuan. Kaya ayan.
Punasan mo yan.
Huwag na.
Kasi baka mamaya kung
Ay, inaano naman ito ng mainit. Kampay siya.
siyempre, iba yan.
Kampay kami dalawa.
Kailangan punasan.
Masyadong masilan tong aking ano.
Hindi, ilalagay na kung saan saan yan.
O, kampay. Hinuhugasan nila yung may hand ano sila. Arigato. Ayan, ito oh, Yuri.
Magpipuro lang tayo, mga kapay. Hindi kasi hindi ako nagmamadali.
Kaya nga dito tayo.
Kasi nagluluto ako kaninang tumawag ka. Eh, may mga karnisero, ay magluluto ako. Sabi ko siya, ikaw na na magluto dyan. Kaya alis na ako. <laughs> Kinain niya siguro. Saka nagsalad ako. Sarap. Laki naman ni Chicken.
Ano
Ha?
Pipino. Ang pipino namin ni Tita Helen. Ito ang salad. Iba't iba ang gulay.
Kamo?
Pero meron siyang duck. A duck race. <laughs> Magda-duck race si Tita Helen.
Nga.
Ito kasi duck ito, duck. Ano yon? Wild duck ba? Yung wild duck sa atin. Dito wild duck din to. Yung nahuhuli nila sa bundok. Sa dagat. Ay, ano sa ilog. Yan.
Kahit nababalitaan mo siya niya talaga, no.
Kwentuhan barpino kami.
Pagdating sa alam niya yung asawa niya, ano, oo,
Inalagaan siya, ano? Kwento ni Tita Helen.
pinupuntahan siya. Diba?
<laughs> Ito liver. Ito.
Pag nakita tayo ng mga kakilala, nandito tayo sana, doon tayo kumain, nandito na lang. <laughs>
Ito, balat ng manok.
Wala.
Kawa.
Ano yun eh?
Kawa.
Yung doon sa loob.
Ito, sunatsuri. Balon-balunan.
Oo, balon-balunan.
Tinuturuan ako ni Tita Helen. Hindi niya alam. Alam ko itong lahat.
<laughs>
Ako pa kaya sa pagkain, ano?
Hindi ang balon-balunan, nasa probinsya.
<laughs> Kaya ako lumalaki eh.
Yung pag nagkakatay ng manok doon sa probinsya noon.
<laughs> Oo, itong gusto ko.
Naku, ito ay gusto ko yun. Gusto na, pinagawa-gawa mo gano'n. <laughs> Masarap yan nung araw, ano, maliit ka pa siguro.
Mahirap itong tuhugin. Sa'yo yan lahat.
Ba't hindi mo naman kainin kahit isa lang?
Ayoko na.
Sinabi ko naman. Huwag ka nang, ano ka na mag-order?
Sa'yo na yan. Ayoko na. Tama na to.
Mayroon pa kaya akong isang order? <laughs> Galit. Tapos na kami kumain ni Tita Helen. Ngayon, ang nangyari, nag-toilet lang ako. Siya rin nag-toilet. Hindi na kami nagkita. <laughs> Hindi na kami nagkita nang kami lumabas ng kubeta. Ayun, andito ako. Ako'y pauwi na. Maglalakad na lang ako pauwi. Ito. Pero dadaan muna ako dito sa 300 yen. Kung anong makikita ko dito. Try lang. Tapos ako'y uuwi na rin. Ito lahat ito 300 yen. Ano kaya meron? Ano kaya meron dito? 300. Ito, boshi. Pauwi na ang lola nyo. Ayan. Nasa labas na ako. Ako'y maglalakad-lakad na. Dito na nga ako maglalakad sa ano. Para tuloy-tuloy sa akong balay. Ito ah. Ito ang aming lugar. Ayan. This is, ayan ah. Palabas na ako. Pag nakita nyo na yan, ayan na ako. O, ayan. Diyan. Minsan iba-vlog ko yan kung ano yung nasa, pag sa taas. Kasi viewing din yan eh. Maganda dyan sa taas. Oo. Ako'y maglalakad na lang para mabilis. Nandito na ako sa signal. Mga labang 50 hakbang pa. <laughs> Hindi, matalayo-layo pa rin. Naglakad na lang ako kasi nakakapagod din kumain ng marami. Ay, nako. Ayan. Nag-vitamins na kami ni Tita Helen. Pauwi na ako. Ayan, ito na lang. Kami pauwi na. Ako'y pauwi na pala. Ayan. Naghihintay lang ako ng signal. Ang buhok ko, oh. <laughs> Masira na ng hangin. Hayaan mo na yung buhok na yan. Basta maligaya. So, nag-vitamins kami ni Tita Helen. Gutom daw siya. Di gutom din ako. Di nag-inom kami. Ganun naman dito eh. Konting kain, konting inom.
Kaya ayan, naglakad na lang ako para mawala yung kinain, mawala din yung nainom. Kasi masyado nang heavy-heavy ang aking weight. Ayan. Lapit na akong umuwi ng bahay.